Karaniwan sa mga anak natin, napakasela na sa ulam sa panahon ngayon. Hindi nila alam, ganito yung mga ulam na masasarap talaga. Aasa na nga lang ba kayo sa mga puro baboy, manok, hotdog, tocino o iba pang processed food? Aba naman, kailangan nyong matikman to mga bata. 1 kilong galunggong na nabili ko sa palengke sa halagang 180 pesos. Nilinisan ko nga muna ito para makasigurado tayo na talagang malinis ang ating kakainin o iluluto. Pagkatanggal nga ng mga bituka at hasang ay binalawan ko lang ito ng ilang ulit. Kasinlaki ng hinlalaki ng ating kamay ang hinihiwa kong luya at saka naghiwa na rin ako ng isang medyo malaki-laki na sibuyas na pula. Ganun din naman, maghihiwa rin ako dito mamaya-maya ng 3 kamatis. Mahilig din naman ako mag-stock ng mga kamatis sa aming ref. Kaya lang kung minsan talaga pagka hindi napapansin, hindi nagagamit, ayun, nabubulok lang. So meron din ako dito halagang 10 pisong talbos ng kamote. Ang pinili ko yung medyo kulay ube o kung tawagin ay murado. Bukod sa magandang tingnan, nakakapagpakulay pa to sa sabaw ng ating lulutuin. So meron din ako dito mga 11 pirasong kalamansi. Pinipiga-piga ko lang para nga lumabas yung kanyang katas. Ito yung gagamitin nating pang-asim sa ating lulutuin galunggong. Okay, mag-start na tayong magluto. Nilagay ko na nga yung kawali at saka ilalagay natin yung ating kamatis, sibuyas, at saka yung luya. Tapos lalagyan din natin yan ng mga isang kutsarang asin at lalagay na rin natin yung ating tubig o ito yung magiging sabaw natin. Tapos nga kung gusto nyong mas masarap yung ating sabaw, pwede nyo siyang lagyan ng isang pirasong beef cube o kaya pork cube o kaya chicken cube o kaya ice cream cube. Basta ang mahalaga may lasa. Naglagay na rin tayo dito ng paminta at ganoon din naman yung siling haba. Bali pakukuluan lang natin ito. At pag kumukulo na, ilagay na rin natin dito yung ating talbos ng kamote. At sa ngayon nga, inailagay na natin halos lahat ng ating mga ingredients at ilalagay naman natin ngayon yung isda. Bali sa ibabaw natin ilalagay para hindi siya magkadurog-durog pagka kumukulo na. Kailangan kasi medyo matagal-tagal natin itong pakukuluan para talagang kumapit yung kanyang lasa doon sa laman ng isda. Pagka naman ito natikman nyo, talaga namang sagad hanggang tinik, eka nga. So yun, naglagay na ako ng pampalasa. Alam nyo na kung ano yung nilagay kong pampalasa na yon, pamilyar kayo doon. At saka ito na nga ating ilalagay yung ating pinigang kalamansi. At medyo napapansin nyo nga na medyo pupula na yung ating sabaw. At dahil nga yan ay sa ating beef cube na nilagay, sa kamatis at saka doon sa talbos ng kamote na kulay ube. So yun, kailangan natin itong pakuluin ng mga 20 to 25 minutes sa mahinang apoy lang. Pwede nyo rin siyang takpan kung gusto nyo. Pero ako naman, pinapakita ko lang sa video na binubuhos-buhusan ko nga lang yung ibabaw. Pero tinakpan ko rin naman yan para nga mas mabilis siyang kumulo at saka pumasok talaga yung kanyang mga lasa doon sa laman ng isda. Alam ko nga hanggang ngayon ay nanonood ka pa, kaya nga sabi ko nga, paki-comment naman kung taga saan ka at ano ang tawag sa recipe na niluluto ko dahil alam ko nakapagluto ka na rin ng ganito.
Ewan ko nga ba sa ating mga anak o kabataan ngayon na pagka ito ang ating mga ulam na niluluto, parang tamad na tamad silang kumain. Pero balang araw pagka sila ang nagkaanak, sigurado naman ako magluluto rin sila ng ganito para sa kanilang pamilya. Dahil pagka nga puro baboy, puro karne ang ating niluluto, baka naman mamaya saglit lang ang buhay nila. So yun, sana nagustuhan nyo yung ating video ngayon at sana nga ay nagutom kayo sa aking niluto. Maraming maraming salamat sa mga viewers, sa mga star senders, at sa mga patuloy na sumusuporta. Mag-follow na yung iba na hindi pa nakapollow at baka malay mo, isa ka sa mapili sa ating mga susunod na video na magbigay ako ng GCash. Dahil nga malapit ng magpasko, pangarap ko naman talaga na makapagbigay ako kahit maliit na aginaldo para sa inyo. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta.